Hello everyone! So patapos na at malapit na magsara ang Christmas Village dito sa San Rafael, Bulacan. Pagkatapos ko mag-vlog at pagkatapos namin magmerienda ng aking teammates, eto lumapit sa akin. Ano pangalan mo?
J J
Ha? Hi Jayden. Ilang taon ka na, Jayden?
Nine.
Nine years old. Araw-araw ka ba dito? Lumapit kasi sa akin si Jayden. Ang sabi ni Jayden, nanghihingi siya ng limang piso kasi pandagdag daw niya ng pambiling bigas. Tama ba ako? Everyday ba ganun ang ginagawa mo? Na umihingi ka sa mga nandito para may pambaon ka, tama? At may pambili kang bigas, tama ba yon? So everyday, pumapasok ka naman. Mag, hindi ka nag-aaral? Eh bakit?
Ano po, wala po kasi yung card po namin.
Ay, wala yung card mo, pero gusto mong mag-aral? Anong grade ka na dapat?
Grade one.
Grade one. So gusto mong mag-aral talaga sa susunod na pasukan. Okay, anong trabaho ng tatay mo?
Barangay Tanod po.
Barangay Tanod. Si nanay mo nasaan?
Nag-asawa na po ng iba.
Nagsa nag-asawa ng iba, so si tatay mo lang ang kasama mo sa bahay?
Opo.
Ah, Jayden. O Jayden, kung may pagkakataon, halimbawa, gusto mong mag-aral, tapos nag-college ka na, anong gusto mong kuning course? Gusto mo bang magpulis, teacher, anong gusto mo? Gusto mo bang magdoktor?
Pulis. Pulis.
Pulis? Bakit gusto mong magpulis?
Gaya na lang na.
Ah, galit ka sa mga nagnanakaw. Pero sa trabaho mo na yan, ah, okay lang yung manghingi, maging totoo ka sa iba, tapos sabihin mo lang totoong eh, nararamdaman mo, tapos sabihin mo lang yung gusto mong mangyari, kaya na, okay lang yan, pero wag na wag kang gagawa ng hindi maganda. Tama ba yon, Jayden? Okay, ah, so ngayon, dito sa, dito sa akin, kasi malapit na magpasko. Pag ba nagpasko ka, saan kayo nagsi-celebrate ng Christmas? Dito ba kayo magsi-celebrate ng Christmas? Ha?
Wala po kami handa.
Wala kayong handa? O sige, ganito, Jayden. Ah, gusto ko, ah, bibigyan kita ngayon ng ah, ah, bibigyan ng pera. Kasi, oh, ito. Anong gagawin mo dito sa five hundred kung bibigay ko sa ito?
Bibili po namin ng bigas.
Bibili mo ng bigas. Tapos, pwede mo ba akong invite sa bahay niyo minsan? Ha? Pwede mo ako invite doon? Tapos sa Christmas, gusto mo, tayo magkasama bago mag-Christmas. Tapos bibigyan kita ng damit, bibigyan kita ng pamasko mo, okay lang ba yon? Tapos dito lang tayo makikita everyday. Paano kita makikita dito everyday?
Hmm, wala na po.
Ah, ano ba pangalan ko? Si Sir J P. Ayan, simula ngayon magkaibigan na tayo, Jayden. So bibigyan kita ng maagang pamasko, five hundred pesos. Dapat yung five hundred na to, ingatan mo to. Kung pwedeng bumili ka ng pagkain ninyo, bigas, okay ba yon? Okay. O, eto, five hundred. Merry Christmas sa'yo, Jayden. Appear tayo. Masaya ka ba? Nakilala mo ako?
Sir, kapatid daw niya 'to.
Ha? Ay, eto kapatid mo. Halika dito. Ayan, halika dito. Yay. Nakita ko sila dito. Magkapatid sila.
Magkapatid sila, guys. So, ganito ginagawa niyo everyday? Oh, gusto niyo sa akin na lang kayo? Ha? Alagaan na lang, alagaan ko na lang kayo? Sa Pasko, ganito ang promise ko sa inyo. Bibilan ko kayo ng pamasko. Tama? Okay ba yun? Tapos okay lang ba na bago magpasko, pupunta ako sa bahay niyo, mag-celebrate tayo ng Christmas?
Gusto niyo po ba makita ang bahay namin?
Gusto, oo, papasyal niyo ba ako sa bahay niyo? Sige, pwede ba ako doon sa bahay niyo? O yung five hundred pesos, bumili ka ng pagkain niyo bukas. Tapos bumili kang bigas. Kailangan masarap ang kainin mo. Kasi pagpunta mo dito, mapapagod ka na naman sa gabi. Ha? Okay ba yan? Yeah, hey Jayden. High five tayo. Anong pangalan mo?
Daily.
Ay, Jaylee, that's si Jayden. Kasama ko po. For today's vlog, nakita ko dito sa San Rafael Christmas Village. Sila po ay uh, gabi-gabi nandito ba kayo? Oo, ano, si, nag, binigyan ba kayo niyan o bumili kayo?
Binigyan po.
Ay, very good. Marami talagang mga kababayan po natin ang talagang may mabubuting puso para tumulong sa mga batang ganito. Love ko kayo. Basta promise ko sa Pasko, magkikita tayo. Ibibili ko kayo ng pamasko. Tapos ikakain ko kayo sa Jollibee. Okay ba yan?
Apo.
O ano pangalan ko? Sir, Kuya?
Sir.
Kuya J P.
G P.
Yay! Thank you so much everyone. Kaway naman kayo sa vlog ko. Pag nakita niyo po si Jayden at saka ano pangalan mo?
J.
Si Jaylin, sana tulungan natin sila. Nanghihingi sila ng five pesos para pambili nila ng bigas, may pangkain sila. Very good kayo. Sana nag-aaral ka din?
Hindi na po.
Ah, gusto niyo mag-aral?
Opo.
O sige, tulungan namin kayo makapag-enroll sa susunod. Okay lang ba yon? Yay! Tutulungan namin kayo. Basta promise, kailangan mapuntahan ko yung bahay niyo para sa susunod na pasukan ay ipapasok ko kayo sa eskwelahan. Pwede ba yon?
Apo.
Yay! Salamat sa inyo ha. And advance Merry Christmas! Ano gusto niyo sabihin?
Thank you po.
Uy, sana gamitin niyo yung five hundred sa mabuti ha. Bili kayo ng pagkain niyo ha.
Opo. Opo.
Okay, love kayo ni Kuya J P. Salamat. Kaway tayo. Uwi na kayo ha.
Opo.
Gusto niyo ba? Malayo ba kayo dito? Hatid na namin kayo.
Hindi, okay lang.
Okay lang? Kaya niyo?
Diyan lang po, malapit lang po siya. Kay ate lang po.
Ah, pero...
Inam, inampon po siya ng ate ko, pero po kami dalawa kapatid po sa bahay.
Oo, sabi, ingatan niyo sarili niyo ha. Okay, ingat kayo sa pag-uwi. Pauwi na rin kami ha.
Opo.
Okay, bye-bye.
Thank you po.
Bye. Uy, ingatan mo yung pera mo ha.
Thank you po.
Bye-bye. Ingat.
Ute.
Kita ulit tayo ha. Thank you so much everyone. So, isa na naman pong matagumpay ang vlog natin ngayon kasi bago magsara ang Christmas Village dito, ay meron tayong nakitang dalawang bata na nanghihingi ng five pesos para may pambili sila ng bigas. Ang sarap sa feeling talaga na may mga batang ganyan na natutulungan natin. Thank you so much everyone. Paalam!